Alam nyo ba kung ano ang suckers? Hello mga ka-agri! In this video, ipapaliwanag ko po sa inyo kung ano yung suckers at ipapakita ko na rin po sa inyo yung iba't ibang example ng suckers sa iba't ibang klase ng crops. Coming up! Yung suckers, yan po yung sprout o suhi or side shoots or mga payat na sanga na tumutubo dun sa ating mga tanim. Kaya hindi po siya maganda patubuin sa ating mga tanim kasi nga itong mga side shoots na to, napakalakas po niyan mag-consume ng nutrients. Although tinutubuan po siya ng mga bulaklak at bunga, pero hindi sulit. Kumbaga kinukonsume niya yung mga nutrients instead na mapunta dun sa pinaka main stem na bulaklak na. Kaya hindi malalaki, hindi uniform yung bunga ng ating mga tanim. Kaya ang ginagawa po ng ibang mga farmer, inaalis nila yung mga side shoots, tapos hinahayaan nilang magpatuloy yung bulaklak at bunga doon sa kanyang pinaka main stem. So yan po yung ginagawa sa mga kamatis para magkaroon ng uniform na sizes ng mga bunga. Yung nakaraan nakatanim po dito sa aking garden, hinayaan ko siyang magsanga na magsanga. Ang nangyari, maliliit po yung bunga tapos hindi siya ganun kadami. Kasi ito pong group na yan, inaabot po yan ng mga anim na piraso. Parang ganito, kada tangkay. So dahil po sa sobrang dami niya, konti lang yung nabubuong bunga dahil nakukonsume nga ng mga suckers yung nutrients. So ang ginagawa po ng ibang mga farmer, inaalis nila itong mga suckers. Actually dito sa kamatis, pwede pa natin siya itanim, i-regrow. Pagkaputol nyo po ng mga side shoots, ibabad nyo agad siya sa tubig. I-water propagate natin para tubuan siya ng ugat. Then ilagay muna natin siya sa malilim. Pagka nagkaroon na siya ng ugat, dahan-dahan na natin siya introduce sa sunlight. So mabubuhay po itong mga suckers na to. Panibagong planting material naman siya. Dito po sa kalamansi, madali siya makita kasi kakaiba po yung kanyang sanga. Ayan o, irregular shape. Tapos minsan may mga tinik, kaya madali natin ma-identify. Although itong suckers na to nagbubulaklak at nagbubunga. So tulad po dito, may bulaklak siya sa dulo. Pero hindi sulit kasi nga malakas siyang mag-consume ng nutrients. Kaya hindi maganda yung tubo ng ibang mga bunga dito sa parts ng kalamansi natin. So kailangan inaalis po yung mga suckers na to. Tumutubo to madalas kapag ka nagpo-pruning tayo, na-encourage yung tanim na mag-produce ng panibagong sanga doon sa kanyang mga nodes o yung sa balikat kung saan nakalagay po yung mga dahon. Dito naman sa sitaw, wala ako nakitang side shoots. Usually po dyan siya tumutubo sa node sa balikat kung saan nakalagay din yung mga dahon.
Itong ampalaya natin maliit pa kaya wala pa tayong makitang side shoots. Dito naman sa talong, ito kasi naka-Y pruning. So lahat po na tumutubo na side shoots dito sa lower part ng letter Y, inaalis ko na. Kaya wala po tayong nakikitang tumutubo dyan. Then hinahayaan ko lang dito sa upper portion na maglago. Ayan, may tumutubo na naman na side shoots. So ito yung sample. Ito, hahayaan ko lang siya na tumubo para dumami yung sanga. Marami tayong uh, bunga na ma-harvest. Pero dito sa lower part na to, yan lang yung pinupruning ko na suckers. Sa saging ganun din, may mga suckers din po yan. Isang mother plant tsaka isang child. So dapat isa lang po yung pinapatubo natin, lalo na sa mga lakatan kung gusto natin maganda yung bunga. Kung maraming tumubo na suckers sa paikot ng inyong tanim, alisin natin siya, ilipat natin para maganda po yung bunga. So isang mother, isang child lang yung ititira natin. Sa sili naman, ganun din yung lahat ng tumutubo below ng kanyang junction. Yan, inaalis ko. Tapos hinahayaan ko yung nasa upper portion. Yan, ito yung ating native na sili. Siling labuyo. Ito naman po yung mga peppers natin. Itong isa naka Y pruning yan. So alisin lang natin lahat ng mga dahon below nung letter Y. Dito po may tumubo na suckers, you know. So para gumanda yung kanyang pinaka-top, alisin natin yung mga tumutubong side shoot sa lower part. Pati yung mga dahon. Dahil maganda na rin yung kanyang dahon sa taas. Tapos alisin natin yung may mga sira. Then, ito naman yung isang pepper natin. Ito yung tinappings natin last time. Ayan o, inalis natin yung pinakatalbos. Ngayon naging bushy. So lahat ng mga nodes dun sa baba, ayan, tinubuan ng sanga. Kaya ang dami niya pong tubong bagong sanga. So ito intentional, talagang pinadami natin yung kanyang sanga. Inalis natin yung talbos, yung growth point, kaya tumubo yung mga bagong sanga. Kung sa tingin niyo po nakatulong yung information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan niyo rin kami i-share yung mga information para makatulong tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!